Hello guys! Welcome to my channel. This is me, Maricel Balbada Pequero. Ito yung aking content for today. Nga pala guys, yung topic natin for today is nilalabas ko lang ang aking hinanaing sa aking sarili. Hinanaing based on sa aking karanasan dito sa pakikipagsalamuha sa kapwa natin content creator. Tayo ay, masasabi natin, baguhan pa tayo. Tayo ay wala pang alam dito sa larangan ng ating mundo na pinapasok. Pero sa tao na gustong magbagsak sa akin, salamat sa iyo. Salamat sa iyo, kaibigan. Ikaw ay napakagaling eh. Matalino ka eh. Ako nga eh. Ako na maliit na content creator, natalinuhan mo eh. Sa sobra mong talino, babalik sa'yo yan, karma sa'yo yan. Huwag kang magpapiling-piling api. Piling ano, piling api ka dito. Dahil alam mo kung sino ang api. Ako. Ako ang ginago mo. Kaya huwag kang magpiling api. Huwag kang piling ano, paepal ka. Paano ka, paawa effect ka. Huwag kang magpaawa effect. Dahil ako ang ginago mo. Tandaan mo yan. Ikaw yung namumuno. Ikaw yung pinuno. Namumuno ka sa iyong team. Pero wala, hindi mo iniisip ito. Sasabihin mo, ako wala ako nito. Oo, wala nga ako nito eh. Nautakan mo nga ako eh. Sa sobrang utak mo, ano ka ngayon? Darating ang araw, makikita ko yan sa'yo. Pero hindi ako tatawa. Kasi hindi ako ganun na tao na katulad mo. Na kasing sama ng ano. Makapagyabang ka, wala ka namang ginawa sa kapwa mo. Wala ka namang ginawa eh. Sarili mo nga, hindi mo nga mapaangat eh. Tapos kung magyabang ka, kainaman ka. Ako nga na ako ang may ginawa. Di nga ako nagyabang. Ikaw pa. Tandaan mo yan.
Tatandaan mo yan. Yung mga ginawa mo, ikaw din ang aani sa mga ginawa mong yan. Napaka ano, napaka makasarili ka. Sabihin mo ako nga ano, masyado akong mayabang, wala naman ako dito. Sobra mo ang talino eh, ano ka ngayon? Di ba? Matalino ka, may pinag-aralan ka kamo eh. So ano ka ngayon? Di ba? Wala ka rin dito. Huwag mo ko tirahin sa live mo. Huwag mo ko tira-tirahin sa live mo. Dahil ako, kung ako ang titira sa'yo, mapapahiya ka sa live. Pero ako nananahimik ako eh. Pero pinupundi mo ako. Alam mo yun? Dinadamay mo kung sino gusto mong idamay. Bakit? Dahil wala kang mahita sa akin? Wala kang natanggap sa akin? Napakaswerte mo na nga sana eh. Swerte mo na sana sa akin. Sa amin na ipinasok mo, pinasok ko. Di ako nagpasok ng mas maano, matigas ang ulo. Kami, pumapalo ako kung ano yung rules na meron ka. Hindi man ako makapag-live sa ganitong oras, hindi man ako makapag-ano sa ganitong oras. Pumapalo ako. Nagsasabi ako, pasensya ka na. Dahil hindi pare-parehas ang ating oras. Iba yung oras mo, iba yung oras ko. Kaya wag mo ko titira-tirahin ngayon. Titirahin mo ako sa live mo? Hindi ka ba nahiya sa sarili mo? Natitira mo ako sa live mo? Hindi ka ba nahihiya na ikaw yung may gawa nito kung bakit tayo nagkaganto? Ako nananahimik ako. Tahimik ako. Kasi ayaw kong madamay kung sino pa ang dapat madamay. Sa akin tapos na sana. Pero pinapahaba mo eh. Pinapalaki mo. Ikaw patuloy ang nagyayabang. Samantalang ako, nananahimik ako. Gusto mo talagang ibagsak ako eh, no? Sorry ka. Kahit anong bagsak mo sa akin, hindi mo ako mapapabagsak. Hindi mo ako mapapabagsak. Kasi bagsak na ako. <laughs> Hindi maganda yung attitude mo. Hindi ka dapat maging pinuno. Hindi ka dapat maging pinuno. Sayang lang at ikaw yung pinag-anuan. Ginagamit mo lang naman sa kalokohan. Nag-dishonesty ka sa akin. Nag-dishonesty ka sa akin. Nagyabang ka na marami kang mayayakag. Marami kang maaanong tao. Asan? Asan ang tao? Akala ko maganda na yung napuntahan kong team. Akala ko okay na yung team na napuntahan ko. Mali din pala.
Mali din pala ang taong napuntahan ko. Hindi pala din tao na maayos. Mas maayos pa yung napuntahan ko dati. Noon, doong dati, oo. Nagtampo lang ako dahil hindi nga ako nasusuportahan. Pero yung hanggang doon lang. Tingnan mo nga, wala akong ginawa sa kanila. Sa halip, hinahabol pa nila ako. Sa halip, pinupuntahan pa rin nila ako. Pero ikaw, nag-akyat na ako ng ano sa'yo. Pero anong ginawa mo? Pinipilit mo kaming ano, ibagsak. Pero kahit na binabagsak mo kami, babangon kami. Babangon kami. Babangon kami. Hindi man kami mamayagpag dito sa mundo na kinagagalawan natin, pero at least, hindi yung katulad sa'yo na masyado kang mapaghamak, mapaghamak ka sa kapwa mo. Hindi maganda yung ganun. Dapat tayo dito nagkakaisa. Community. Magkasama-sama tayo. Iisang ano tayo, dapat. Dapat nagdadamayan tayo, hindi ganyan. Makagawa ka lang ng isa, iyayabang mo na. Ako ganito, ako nagawa ng ganito, ako nagawa ng ganito. Samantalang ako na may ginawa, nanahimik, nag-close mouth ako. Ikaw? Kaya wag mo ko susubukan. Dahil kung ganyan-ganyan ka, makikita mo ko. Hindi kita aatrasan. Hindi kita aatrasan. Sa mga pinagagagawa mo sa akin, hindi kita aatrasan. Kung maliit ang pagtingin mo sa akin, oo, maliit, maliit lang ako na pagka ano, walang utak ako, sabi mo, di ba? Wala akong utak, bobo ako. Walang laman ang utak ko. Eh, sa'yo nga may laman eh. Ano ka ngayon? Ano ang tsura mo? Sige nga. Anong ano mo? Para magyabang ka. Sobra ka kung magyabang ka. Ako, hindi ako nagyayabang. Kasi wala ko iyayabang. Kung gumawa man ako ng ano, ayaw mo kasi nauungusan ka eh. Gumawa ka ng sarili mo. Kami naman hindi nag-aano ng kung ano mang ang ginagawa mo. Huwag kang magyabang. Gumawa ka ng tama para hindi ka maano. Wala kang naapakan na tao. Ako, ayos ako. Nag-akyat ako ng tao sa'yo, maayos. Bakit? Dahil hindi ka nagkapera sa akin? Wala ka napala sa akin?
Diyos ko. Ako, matulungin ako sa taong alam ko nakikita ko yung ano, nakikita ko yung ano niya. Kung ano yung kabutihan ng nasa dibdib niya, nasa ano niya, puso niya. Naawa pa man din ako sa'yo, pero sinira mo. Kung hindi mo sinira ang tiwala ko sa'yo, maaari pa nga ano, natulungan kita kahit papaano. Kasi hindi naman, hindi porkit mayaman o mahirap, hindi ka pwedeng tumulong. Pwede kang tumulong kahit mahirap ka. Pwede kang mag-ano, bigay kahit magkano. Kasi mahirap lang naman tayo. Pwede tayo magtulungan. Pero sinira mo ang tiwala ko sa'yo. Ikaw mismo ang sumira sa tiwala ko sa'yo. Ang taas ng ano ko sa'yo eh, tanaw ko sa'yo eh. Ang taas. Pero sinira mo. Ikaw ang sumira. Yan ang tandaan mo. Kaya huwag kang mag-aano doon sa live mo na akala mo, ano ka, feeling api ka. Aping-api ka. <laughs> Nananahimik lang ako eh. Gusto ko na nga sumagot dun sa GC natin eh. Gusto ko na sumagot eh, pero nanahimik lang ako. Kasi ayokong, ano, kung papatulan kita, mas higit pa ako na walang kaalaman sa'yo. Akala ko ba may kaalaman ka? Akala ko ba may utak ka? Nasaan ngayon yun? Ako yung ano dito. Ako yung nasasakdal dito. Hindi ikaw. Ikaw yung sumira sa akin. Yan ang tandaan mo. Tapos magsalita ka sa akin, mag-ano ka sa live mo. Kaya ka iniiwanan ng mga ka-team mo. Dahil hindi ka maganda magdala ng tao. May favoritism ka. May favoritism kang inaano. Kaya ka iniiwanan ng tao. Tandaan mo yan. Akala ko maayos na yung team na napuntahan ko eh. Nagpapasalamat na nga ako eh. Pero hindi pala. Panandaliang ano lang pala yun. Ayun guys. Maraming salamat dun sa tao na pilit binabagsak ako. Sorry ka, hindi mo ako mapapagbagsak. Dahil bagsak <laughs> naman talaga ako. Ibagsak mo man ako, walang problema. Hindi katulad sa'yo, lagapak ka pa. Pag bumagsak ka, lagapak ka pa. Meron pang feedback sa'yo ang tao. Pero ako, tahimik lang ako eh. Bumagsak man ako or ano man ang mangyari, dahil hindi naman ako mataas eh. Ikaw ngayon nga, sarili mo nga, hindi mo nga mapataas eh. Yung sarili mo nga ano, channel, hindi mo nga mapataas eh. Hindi mo nga mapataas eh.
Tapos, sa amin, ako, tinitira mo ko. Anong ginawa ko sa'yo masama? Ikaw ang may ginawa na masama sa akin. Hindi ako. Ikaw. Kaya yan ang tatandaan mo. Huwag ka magpiling api dito eh. Ikaw. Huwag ka magpipiling api. Dahil ako pumasok ako sa team niyo, maayos ako. Kaya, pinili kong lumabas dahil ayaw ko ng gulo. Pero, inaano mo ako eh. Pilit mo akong inaano eh. Pilit mo akong ginagalit. Dahil para ikaw ang manalo? Dahil para ikaw ang sabihin na ano ka, api ka? Hindi maganda yung ganun. Pinuno ka pa man din, sayang. Sayang ang binigay sa'yo na tiwala ng tao. Yayabang ka pa, ikaw na may gawa ng team na yan. Yung pala naman, hindi. Diyos ko po. O ganun. Ako kasi, ako ayaw ko ng ganun. Ayaw ko yung tao mayabang. Kasi ako may ginawa ako. Ako na nga ang gumawa na para sa kapwa ko. Inayos ko sila para just in case na gumiwang man ang team natin, kaya nilang tumayo sa sarili ng paa. Nanahimik ako. Kasi ako nasaktan ako, nanahimik ako. Pero pinipilit mo akong magalit sa'yo. Naawa ako sa'yo sa naaawa ako sa'yo, pero hindi ka dapat kaawaan dahil ikaw mismo ang sumisira sa sarili mo. Yan ang tandaan. Ayun guys, hanggang sa muli. This is me, Maricel Balbada Pequiro, Vlog TV. Bye-bye. I love you guys.